Good evening sa lahat. So, for tonight's video, uh, magpo-pure sound po tayo ng ating S C project, no? Kasi naikabit ko na eh. At saka meron din akong dalang uh, kanang uh, decibel meter. Tapos, i-check natin kung ilan ba talagang decibel ang S C project, no? Kasi napaka bulaw talaga. Nabibingi ako. Dito natin i-try sa coastal, no? Tanod. Abi na, na nakakabingi guys. Oh, may perya. Lapit na yata yung kuan dito. Um, fiesta. So yun guys. Napakalakas ng ina. Pupunta tayo ng uh, Dunkin kasi bibili tayo ng iced coffee. At tayo ay mag sa sound check, no? Uh, decibel check sa ating uh, S C project na ikinabit kasi napaka putang inang bulaw talaga.
Montage muna tayo sa ating motor. Yan ang <laughs> bagong S C Project ko. <laughs> Okay ba? Medyo pogi ba? No? Pipinturahan ko lang yata to ng itim kasi ayokong meron makikitang ganito. So paano ba yan? Check na natin kung ilang decibel ba talaga. <laughs> Kung papasar ba to sa, sa L T O, no? So sure akong hindi. <laughs> Pero yun nga, big bike immunity eh. Meron ganun dyan dito sa Pinas eh. <laughs> So kakagaling lang natin doon sa coastal, no? Ang daming tao. Meron din nagwawaswasan eh. Ayoko munang patulan kasi hindi pa ako nakakape. May C B doon, no? So ito guys. Sound check. one, two, three. <laughs> Idol pa lang guys. Lampas one hundred na, putang ina. Ayaw. Wala talaga. Dito papasar. No? Idol pa lang yan yan. Half, half uh, meter stick kasi yan guys. No? one hundred na yung idol. Pag i-rev mo yan, uh, wala na. Sure ball na yan. So yan guys, ha, nakita nyo na kung gaano kabalahaw, no? Uh, idol pa lang is uh, lagpas lagpas one hundred <laughs> kaagad. Pero yun nga, napakasarap talaga ng tunog ng S C Project, no? Hey! So yun guys. Paano ba ko uuwi nito? Yung mga kapitbahay namin patay talaga. Anong oras na oh? eleven thirty, makakauwi ako mamaya pa twelve or one A M. So yun. Disturbo talaga to sa pagtulog ng ibang tao, no? <laughs> So yun guys, tapos na tayong mag-coffee. At tayo babalik na sa Divisoria kasi ah, tingnan natin kung meron pa ba mga masahista, no? Tagal na ako hindi nakakapagmasahe. Ayun guys.
Yan. Yan ang napakaingay na S C. Ah, so guys, may balita ako sa inyo. Um, si Sir, ah, pangalan ba nito? Si Sir Hoff, Hoff yung apelyido ata niya. Um, mag-organize ng meet and greet sa lahat ng mga C F Moto uh, users dito sa uh, Mindanao, no? Tapos, uh, naimbitahan tayo pero nga sa Davao lang. Sa Davao yung uh, venue. At yun nga, uh, medyo malayo, no? Sa May eighteen. So try ko muna yung schedule ko, baka nga pwede talagang isingit. Mag-rides kami kasama nilang Robert sa mga C F Moto users din dito sa Cagayan de Oro. Dadamayin ko sila <laughs> patungong Davao, no? So yan yung plano. Kasi doon sa Davao guys, meron pong legit na tuner ng uh, C F Moto, no? So plan ko ipa-remap na to, pa-dyno tune talaga siya. Kasi para hindi na pugak-pugak, no? Para umayos yung uh, air fuel uh, ratio niya. Yun. So yun yung plano guys. Uh, as of now kasi malakas naman, malakas talaga siya, pero hindi talaga tugma yung air fuel mixture niya talaga. Napakaingay talaga guys.